Gusto mo bang mag-umpisa ng backyard hog farming business pero di alam paano magsimula? Etong video na to ay para sa'yo. Pag-usapan natin ang gagastusin mo at mga kailangang ihanda sa pag-aalaga ng baboy. Meron ka bang lupa kung saan mo sisimulan ang backyard hog farming? Siguraduhin mong pang-agrikultura ang zoning na paglalagyan ng hog farm para hindi magrereklamo ang kapitbahay mo. Kung malaki ang area, mas maganda. Malay mo mag-expand at maging commercial hog farming business ito sa hinaharap. Mas maganda rin kung malayo sa highway ang hog farm mo. Dapat ay fifty meters from the highway. Ito ay para iwas sa mga sakit tulad ng A S F. Ano nga ba ang A S F? Ang A S F o African Swine Fever ay isang nakakahawang viral disease ng mga baboy. Hindi nahahawa ang tao pero kaya ng virus na to na dumikit sa damit, sapatos at kahit gulong ng sasakyan. Kaya doble ingat sa mga pinapasok mo sa iyong hog farm. Pag-usapan natin ang kulungan o housing ng baboy. Nung nag-uumpisa pa lang kami, tatlong kulungan muna ang pinagawa namin. Ito ang nagastos namin sa pagpapasemento at pagpapagawa ng kulungan. Sa kulungan at water supply, sixty thousand three hundred pesos. Sa labor, fourteen thousand seven hundred pesos. Pwede din namang gumamit ng kahoy o kawayan sa pagpapagawa ng kulungan para mas maliit ang gagastusin. Tandaan na mahalaga ang magandang ventilation sa kulungan. Iwas na rin ito sa mga sakit tulad ng pneumonia na pwedeng dumapo sa baboy niyo pag walang preskong hangin na pumapasok. Huwag din nating kalimutan ang kahalagahan ng malinis na water system. Malakas uminom ng tubig ang mga baboy, kaya kailangan may malinis silang source ng tubig. Importante rin na panatilihing malinis lagi ang kulungan. Nung una, ordinaryong hose lang ang ginagamit namin panglinis, pero kalaunan ay bumili na rin kami ng power spray. Ito ay nagkakahalagang five thousand one hundred pesos. Optional lamang ito.
Napakaliko to. May tag man sa tabi niya.
Ito ang total ng nagastos namin sa housing ng baboy at sa pagpapatakbo nito. Gaya ng nabanggit kanina, seventy-five thousand pesos para sa kulungan. forty thousand pesos naman ang sahod ng nagbabantay for four months. three thousand two hundred pesos naman para sa kuryente sa loob ng apat na buwan. Nag-umpisa muna kami sa twenty-eight na biik. Pwede din kayong mag-umpisa sa tatlong biik muna, depende sa budget. Bawat biik kasi ay nagkakahalagang two thousand eight hundred pesos. Ito ang gastos namin sa feeds para sa ganito karaming biik. Ito ang total na nagastos namin sa feeds sa loob ng apat na buwan para sa twenty-eight na baboy. May bakuna rin ang mga baboy namin para iwas sa sakit.
Ang nagastos namin para sa bakuna at vitamins ay four thousand five hundred forty-eight pesos. Umabot rin ng apat na buwan at nabenta namin sila. Pag hindi pa na-slaughter ang baboy, sila ay nagkakahalagang one hundred fifty per kilo. Pero kung na-slaughter na, bago binenta, ay two hundred fifty per kilo na ang karne nila. Ang gross income namin sa twenty-eight na biik ay four hundred fifty-five thousand pesos. Siyempre, minus mo pa dyan ang mga ginastos mo sa feeds at ang puhunan. Sa umpisa, ganito lang ang ginagawa namin. Bumibili kami ng biik, pinapalaki, tapos binibenta. Hanggang sa mabawi ang puhunan at nagkaroon na kami ng pera pang-expand ng babuyan. Kalaunan, nagkaroon na kami ng tatlong sow at isang boar. Hindi na namin kailangan bumili pa sa mga breeder ng mga biik. At nadagdagan na rin ang housing at nakapagawa ng gestational crates para sa soon-to-be mommy pigs. Ang pagpapagawa ng gestational crate ay aabot ng eleven thousand five hundred per crate. At eto, ang sampung bagong biik namin.
Mga kabisi kami.
Para naman doon sa merong full-time na trabaho, pero gustong ilagay ang savings sa pag-aalaga ng baboy, eto ang payo namin. Pinaka-importante sa lahat ay may maasahan kang magbabantay sa baboy mo. Importante na masigurong malinis ang kulungan at kumakain ng tama ang baboy. Sana nakatulong at naka-inspire ang personal experience namin sa backyard hog farming. Feel free to comment down below your questions and don't forget to like and subscribe.